Gillian Vicencio, sa wakas nagsalita na. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagsalita na rin ang aktres na si Gillian Vicencio, hinggil sa break-up ng tambalang kathniel. Siya kasi ang pinaparatangan ngayon ng maraming madla na third party umano sa hiwalayan ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Expected naman ng marami na sa mahabang panahon na si Andrea ang babaeng nag-udyok sa hiwalayan ng kathniel. Kaya naman marami ang nagulantang ng madawit sa isyu ang pangalan ng aktres na si Gillian Vicencio. Unang nakasama sa trabaho ng kathniel si Gillian sa Netflix series na Too Good To Be True, noong nakaraang taon, kung saan gumanap siya bilang si Tox, ang tomboyish na karakter na tropa ni Daniel sa nasabing serye. Habang ngayong taon, nakatrabaho naman niya si Kathryn sa pelikula nitong A Very Good Girl. Marami nga ang nagulantang ng madawit ang pangalan ni Gillian sa isyong hiwalayan ng kathniel. Nag-umpisa ang lahat matapos kumalat ang ilang screenshot ng usapan ng dalawang tao na hindi pinangalanan. Sa nasabi umanong conversation, sinabi ng mga nag-uusap na si Gillian daw ang dahilan ng breakup ng kathniel, matapos umano mabisto ni Kathryn na may nangyari sa kanila ni Daniel. Ayon pa sa mga taong nag-uusap sa convo, di umano'y umamin pa raw si Daniel kay Kathryn na nag-uusap sila ni Gillian. Samantala, matapos ang pag-amin ni Kathryn na wala na sila ni Daniel, nabaling ang galit ng marami kay Gillian. Sa isang panayam sa programang Marites University, mariing itinanggi ni Gillian na may kinalaman siya sa hiwalayan nina Daniel at Kathryn. Iginiit ni Gillian na magkaibigan lang sila ni Daniel. Ayon pa kay Gillian, humahanga siya kay Kathryn na tinawag niyang ate, dahil sobrang welcoming at maalaga umano itong katrabaho. Aniya, "Actually guys, wala po talaga, magtotropa po talaga kaming apat, kami po yung sobrang naging solid, kami yung nagbabanding-bonding, so hindi ko talaga alam saan nanggagaling yung mga sabi-sabi, sobrang welcoming po ni Ate Kath, sobrang approachable niya, talagang maalaga po siya sa mga kawork niya." Sa kabilang banda, ilang madla naman ang hindi naniniwala na si Gillian ang third party sa paghihiwalay ni Kathryn at Daniel, bagkus ay naniniwala silang diversionary tactic lang ito ng kampo ni Andrea, para mailihis sa aktres ang atensyon at galit ng maraming kathniel fanatics.